Alam mo ba na minsan, mas naa-attract ang babae hindi sa mga lalaking sobrang gwapo o mayaman, kundi sa mga lalaking marunong tumanggi? Oh bro, yung tipong hindi laging o sa lahat ng bagay. Yung kaya nilang maglagay ng boundary at panindigan ito. Maraming lalaki ang iniisip na para makuha ang puso ng babae, kailangan laging mag-compromise, laging magbigay, o laging sumang-ayon. Pero sa totoo lang, kabaligtaran ang nangyayari. Kapag lagi kang yes man, nawawala ang respeto at tingin ng babae sa'yo. Kasi kung wala kang sariling desisyon, paano ka magiging leader ng sarili mong buhay? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang rason kung bakit mas na-attract ang babae sa lalaki na kayang tumanggi. At hindi lang ito simpleng psychology talk sa, kundi application din ng Stoic philosophy na nagtuturo ng self-control, discipline at respeto sa sarili. Kaya kung ready ka nang maintindihan kung bakit no is sometimes the sexiest word a man can say, simulan na natin. Unang rason, tumanggi ibig sabihin may paninindigan. Bro, isipin mo to. May babae na nagyaya na sumama ka sa isang bagay na alam mong hindi aligned sa values mo. Halimbawa, gabi-gabi inom, kahit alam mong kinabukasan may pasok ka o may goal ka na gumising ng maaga para mag-ehersisyo. Kung lagi kang sige lang, anong ipinapakita mo? Na kaya mong iwan ang disiplina mo para lang sa pansamantalang saya. Pero kapag kaya mong tumanggi, ang message na pinapadala mo ay malinaw. May standards ako. May mga bagay akong pinaprioritize kaysa sa temporary pleasure. At yan bro ay sobrang attractive. Bakit? Kasi sa mata ng babae, hindi ka lang basta sumusunod sa agos. Marunong kang mag-lead. Marunong kang pumili ng tama para sa sarili mo. Mga babae natural na naghahanap ng lalaking may backbone. Hindi yung tipong kinokontrol ng sitwasyon, kundi yung kayang magdesisyon kahit minsan hindi komportable. Kaya kapag tumatanggi ka, hindi ibig sabihin na suplado ka o hindi marunong makisama. Ang ibig sabihin nun, marunong kang pumili ng laban mo. At kung titingnan natin sa Stoicism, ito ang essence ng control what you can, ignore what you can't. Hindi mo makokontrol ang opinion ng iba kapag tumanggi ka, pero makokontrol mo kung paano mo ipinapakita ang disiplina at self-respect mo. Sa huli, mas gugustuhin ng babae ang lalaking may paninindigan kaysa sa lalaking laging available para sa kahit anong bagay. Mini example, may kilala akong tropa, sobrang in demand sa barkada kasi siya yung laging game. Pero nung dumating yung time na kailangan na niyang seryosohin yung career niya, nagbago siya. Nag-aaral siya mag-say no sa inuman at nagulat siya na yung girlfriend niya lalo pang na-attract sa kanya. Kasi nakita niya na priority na niya ang growth kaysa sa puro gala. So tandaan mo bro, ang no minsan mas matimbang kaysa sa yes. At yan ang unang reason kung bakit mas naa-attract ang babae sa lalaki na kayang tumanggi.
Pangalawang rason, tumanggi ibig sabihin may self-respect. Bro, isipin mo to. Kung lagi kang available, lagi kang nagbibigay, at lagi kang sumusunod, anong sinasabi mo tungkol sa sarili mo? Parang sinasabi mo na hindi mahalaga ang oras mo, hindi mahalaga ang energy mo, at pwede kang gamitin kahit kailan. At guess what, kung ganyan ang tingin mo sa sarili mo, ganyan din ang tingin ng iba, lalo na ng babae. Ang lalaking marunong tumanggi, malinaw ang mensahe, I respect myself enough para hindi ako basta-basta magpapaubos sa bagay na hindi aligned sa akin. At itong self-respect na to, bro, ay magnetic. Bakit? Kasi natural na hinahangaan ng babae ang lalaking kayang i-value ang sarili. Kung kaya mong respetuhin ang sarili mo, mas madali rin para sa kanya na respetuhin ka. Think about it this way. Kapag may babaeng nag-test ng boundaries mo, tulad ng pwede bang i-drop mo lahat ng plano mo para lang makasama ako ngayong gabi? Ano gagawin mo? Kung lagi kang oo, iniisip niya na wala ka talagang sariling misyon. Pero kung kaya mong magsabi ng sorry, hindi pwede. May commitment ako sa sarili ko. Makikita niya na hindi ka madaling balewalain. Sa psychology, ito yung tinatawag na scarcity principle. Kapag hindi laging available ang isang bagay, mas nagiging valuable ito. Pareho din sa tao, kung hindi ka laging yes man, mas nagiging special ang oras at presensya mo. Hindi ka disposable, hindi ka ordinaryo. Ngayon kung titingnan natin sa Stoicism, malinaw ang point. Ang respeto ay nagsisimula sa sarili. Kung wala kang boundary, wala kang disiplina, at wala kang paninindigan, paano ka aasahan ng iba? Marcus Aurelius mismo nagsabi na, if you value yourself, you will stop wasting your time. At oras ang pinaka-precious mong asset, bro. Hindi mo siya mababawi. Mini example, may tropa ako dati na sobrang martyr pagdating sa relasyon. Laging on call, laging handa kahit madaling araw. Pero dumating yung time na na-burn out siya kasi nawalan siya ng oras para sa sarili. Nang natutunan niyang tumanggi kahit sa simpleng bagay na hindi, gusto ko munang magpahinga o may gagawin ako para sa sarili ko. Nag-iba dynamics ng relasyon nila, mas naging balanse. At ang babae, mas naging mas maingat sa paghingi ng oras niya. So bro, tandaan, ang ability na tumanggi ay hindi kawalan ng pagmamahal. Ito ay pagpapakita ng self-respect. At kapag nakikita ng babae na kaya mong i-prioritize ang sarili mong dignity, mas lalo siyang maa-attract. Pangatlong rason, tumanggi ibig sabihin hindi ka desperado. Bro, real talk, isa sa mga pinaka-turn off sa babae ay yung lalaking sobrang desperate. Yung tipong gagawin lahat, ibibigay lahat, kahit hindi na siya nirerespeto, basta lang makuha yung atensyon ng babae. At aminin natin, Madalas nangyayari ito kapag sobrang gusto mo yung isang tao. Pero eto ang katotohanan. Kapag masyado kang clingy at needy, mas lalong nawawala yung attraction. Ngayon, paano pumapasok ang pagtanggi dito? Simple. Kapag kaya mong magsabi ng hindi, pinapakita mong hindi ka desperado, pinapakita mong may sarili kang buhay, may sariling priorities, at hindi mo kailangan ng validation galing sa kahit sino, kahit pa sa babaeng gusto mo. Halimbawa, isipin mo may babae na nagsabi, "Pwede bang i-cancel mo lahat ng plano mo para lang makasama ako ngayong araw?" Kung kaya mong tumanggi ng maayos at sabihin, "Gusto kitang makita, pero may commitment ako ngayon. Baka bukas na lang," anong dating nun? Ibig sabihin, hindi mo isinusuko lahat para lang sa kanya at doon niya mararamdaman na may value ka kasi hindi mo ibinibigay ng basta-basta ang oras mo. Sa psychology, ito yung tinatawag na non-attachment. Kapag hindi ka masyadong kumakapit, mas nagiging appealing ka. Kasi ang babae instinctively, mas na-attract sa lalaking confident at independent. Yung tipong kahit mawala siya, hindi ka mabubuwag, hindi ka mawawala sa sarili. At dito pumapasok ang Stoic principle ng self-sufficiency. Ang Stoics naniniwala na dapat buo ka na kahit wala ang ibang tao. O mahalaga ang relasyon, pero hindi doon nakaangkla ang pagkatao mo. Kung kaya mong mabuhay ng payapa at buo kahit mag-isa, mas lalo kang nagiging attractive kasi hindi ka nag-o-offer ng neediness. Nag-o-offer ka ng value. Mini example. Naalala ko yung kwento ng isang kakilala ko. Simula nung nagkaroon siya ng girlfriend, parang nawala na siya sa barkada, pati hobbies niya hindi na niya ginagawa. Naging sobrang dependent siya. Pero nung nagkaroon sila ng problema, nagulat siya na siya mismo yung iniwan. Bakit? Kasi walang challenge, walang mystery. At naging sobrang predictable siya. Pero nung natuto siyang maglagay ng boundaries at bumalik sa sarili niyang goals, mas lalo siyang nagkaroon ng presence na attractive sa mga babae. Kaya bro, tandaan, hindi lahat ng pagkakataon dapat mong ibigay. Kapag marunong kang tumanggi, pinapakita mong hindi ka desperado. At para sa babae, wala nang mas sexy pa kaysa sa lalaking alam ang value niya at hindi natatakot na ipakita ito. Pang-apat rason, tumanggi ibig sabihin marunong kang mag-lead. Bro, ito ang isang malaking bagay na madalas hindi napapansin ng karamihan. Kapag kaya mong tumanggi, pinapakita mo na ikaw ang nagli-lead ng buhay mo. At believe it or not, leadership ay isa sa pinaka-attractive traits na hinahanap ng babae. Bakit? Kasi instinctively, gusto ng babae ng lalaking may direksyon. Yung hindi lang basta umaayon sa sitwasyon, kundi may plano, may vision, at may sariling prinsipyo. Kung lagi kang yes sa lahat ng bagay, ang dating mo ay follower. Pero kapag kaya mong magsabi ng hindi, malinaw na ikaw ang may hawak ng manibela ng sarili mong buhay. Halimbawa, may babae na nagyaya sa'yo ng trip na alam mong hindi wise gastos na hindi mo afford, oras na hindi swak sa schedule mo. Kung sasama ka agad, ibig sabihin wala kang disiplina. Pero kung kaya mong magsabi ng "Hindi muna, may mas importante akong gagawin," ang dating nun ay may priorities ka at ito ang hinahangaan ng babae. Yung lalaking may sariling direksyon at hindi basta-basta nadadala ng emosyon o peer pressure. Kung ilalapit natin sa Stoicism, ito yung tinatawag na living according to reason. Ang Stoics naniniwala na dapat hindi tayo alipin ng impulses, kundi sinusunod natin ang tama base sa rason at prinsipyo. Kung ang bawat desisyon mo ay guided ng malinaw na values, hindi ka madaling mauto. At yan ang totoong leadership, yung kaya mong pangunahan ang sarili mo bago mo pangunahan ang iba. Mini example. Naalala ko may kakilala ako, sobrang in love sa girlfriend niya noon. Dumating yung point na halos lahat ng decision, babae ang nasusunod. Career choice, daily schedule, pati kahit simpleng hobbies niya. Ang ending, nawalan siya ng identity. At eventually, yung girlfriend mismo nagsawa kasi wala siyang nakikitang leader sa kanya. Pero nung natuto siyang tumanggi at ipakita na may sariling plano at mission siya, nag-iba ang tingin sa kanya. Kasi bro, tandaan mo, babae will test you. Hindi para guluhin ka, kundi para makita kung kaya mong panindigan yung boundaries at goals mo. Kapag bumigay ka agad, alam niyang hindi ka ready mag-lead. Pero kapag kaya mong magsabi ng no with confidence at respeto, dun niya makikita na worth it ka sundan at pagkatiwalaan. So bro, kapag marunong kang tumanggi, hindi lang self-respect ang pinapakita mo. Pinapakita mo rin na ikaw yung klaseng lalaki na may direksyon, isang leader, hindi follower. At para sa babae, sobrang attractive nun. Panglimang rason, tumanggi ibig sabihin may emotional control. Bro, ito na siguro yung pinaka-underrated pero sobrang mahalagang dahilan kung bakit naa-attract ang babae sa lalaking kayang tumanggi, kasi pinapakita nito na may emotional control ka. Kung tutuusin, karamihan ng lalaki natatakot magsabi ng hindi dahil ayaw nilang madisappoint ang babae, ayaw nilang mag-away, o baka mawalan ng pagmamahal. Pero eto yung catch. Kapag hindi mo kayang tumanggi, ibig sabihin emosyon ang nagkokontrol sa'yo. Takot, guilt at neediness ang nagpapaikot sa'yo. Kapag kaya mong tumanggi kahit alam mong baka magtampo siya, pinapakita mong kaya mong i-handle ang discomfort. At yan bro, isang sign ng tunay na maturity. Kasi hindi mo hinahayaan na ang feelings ng iba ang magdikta kung ano ang tama para sa'yo. Halimbawa, sabihin natin may girlfriend ka na nagdadrama kasi hindi ka available isang gabi. Kung lahat ng desisyon mo ay umiikot lang para hindi siya magtampo, anong ending? Mauubos ka. Pero kung kaya mong tumanggi ng maayos, tulad ng "Sorry, gusto kitang makasama, pero kailangan ko munang tapusin ito," pinapakita mong hindi ka kontrolado ng emosyon. Hindi ka madaling mag-guilt trip. Sa psychology, ito yung tinatawag na emotional regulation. Yung ability na hindi ka basta-basta natitinag ng pressure, drama, o kahit guilt.
At sa Stoicism, ito yung core idea, huwag mong hayaang kontrolin ka ng bagay na wala sa kontrol mo. Lalo na emosyon ng iba, ang kontrolado mo lang ay sarili mong reaksyon at doon ka dapat nakatutok. Mini example, may kilala akong tropa na sobrang takot magalit yung girlfriend niya. Lahat na lang ng request, kahit unreasonable, sinasang-ayunan niya. Pero habang tumatagal, hindi lang siya na-stress, pati girlfriend niya nawala ng respeto. Kasi na-realize ng babae na siya ang may hawak ng timon, hindi yung lalaki. Pero nung natutunan niyang magsabi ng no kahit may konting tampuhan, mas naging healthy yung relationship nila. Bakit? Kasi dun lang nakita ng babae na kaya niyang mag-handle ng conflict at emotions. Bro, tandaan, babae ay natural na humahanga sa lalaking kalmado, composed at hindi agad natitinag. At kapag kaya mong tumanggi, pinapakita mong ikaw yung tipo ng lalaki na may mastery sa sarili niyang emosyon. Yan ang tunay na strength, hindi yung laging galit. Hindi yung laging yes, kundi yung marunong pumili ng tamang laban. So bro, ayan na. Lima na yung rason kung bakit mas naa-attract ang babae sa lalaking kayang tumanggi. One, may paninindigan. Two, may self-respect. Three, hindi desperado. Four, marunong mag-lead. Five, may emotional control. Kung mapapansin mo, lahat ng ito umiikot sa isang core principle, disiplina at respeto sa sarili. At yan ang essence ng Stoicism, na bago ka pumasok sa mundo ng relasyon, kailangan buo ka muna sa sarili mo. Tandaan, hindi ibig sabihin ng pagtanggi ay pagiging suplado, malamig o walang pakialam. Ang tunay na meaning nito ay kaya mong pumili ng tama kahit hindi laging komportable. At sa huli, mas gugustuhin ng babae yung lalaking may boundaries kaysa sa lalaking ibinibigay lahat kahit mawalan na ng identity. Kung gusto mong maging lalaki na hindi lang ina-attract ang babae pero nirerespeto rin, simulan mong matutong magsabi ng no sa mga bagay na hindi aligned sa values mo. Kasi bro, kung hindi mo kayang irespeto ang sarili mo, paano ka rerespetuhin ng iba? Kung may natutunan ka dito bro, huwag mong kalimutang i-like itong video, mag-subscribe, at i-share mo na rin sa tropa mong kailangan makarinig nito. At gusto kong marinig ang opinion mo. Ano yung pinaka nahirapan kang tanggihan sa buhay mo? Comment mo sa baba at baka yan na yung pag-usapan natin sa next video. Stay disciplined, stay grounded, at tandaan ang tunay na lakas ng lalaki ay nasa kakayahan niyang kontrolin ang sarili. Kita-kits ulit, bro.